10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign CESAFI 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit cesafi.sunstar.com.ph to get the latest updates.
Maayong adlaw, kini si Jai Sandoval ug kini ang SunStar Pilipinas. Commission on Elections dinhi sa Dakbayan sa Sugbo nangandam na alang sa last week of registration. Ang ahensya naglaom nga modagsa ang mga tao alang sa deadline sa registration karong katapusan sa Oktubre. Ug nunot niini si Attorney Marcel Sarno, ang election officer sa Cebu City North District, nibutyag nga nagplano sila nga magpahigayon og off-site registration ug ang gitanaw nga venue mao ang Cebu City Sports Complex. As of October 2 sa North District, anaa nalay 4% sa total registered voters ang wala pa nakapa-biometrics. Samtang sa South District, anaa nalay 2.62% ang wala pa nakapa-biometrics. Sa maong mga datos, wala pa malakip ang kadtong mga first-time voters sa Dakbayan. Si Sarno mipasalig nga paningkamutan nila nga maakomodar ang tanang magparehistro. Aduna gihapon sila mga express lanes alang sa mga mabdos, persons with disabilities ug mga senior citizens. Hinuon niyang giklaro nga wala na sila extension nga ihatag, gani kutob lang sa alas 5 sa hapon ang ilang cut-off time.
Ang ato ang registration dugay na ni siya. Hopefully nga you will avail sa kuan kay lisod kayo basi mo reklamo na lang ta during election day nganong wala ta kaboto. So ang naa tay katungod sa pagboto, but we have also a correlative obligation nga pagparehistro. So hinaot pa nga sabton nimo na sabton mi ninyo nga dili gid namo ma-accommodate siguro ang tanan, but paningkamutan namo nga we can do unsa ato agyong makaya.
Mga higala, karong Oktubre 31 na ang last day alang sa rehistrasyon. Kung wala pa kakalihok sa imong registration, ani ay angayang hinumduman sa dili pa kamo adto sa COMELEC. Atong sayran sa report ni Crystal Clemente.
First time voter ba ka og magparehistro pa o registered voter na apan wala pa ka-update sa imong biometrics data? Ayaw na pagdugay og bisitahan na ang COMELEC hilabi na nga nagkaduol na ta sa deadline sa registration. Aron makaparehistro ug maka-update sa imong voters information, bisitaha ang buhatan sa COMELEC kung diin ka nakarehistro aron makapaubos sa voter registration machine diin kuhaan ka og digital picture, fingerprint ug signature. Matod sa COMELEC nga kung wala ka makapa-validate sa imong registration information, mamahimong ma-deactivate ka ug dili na ka makabotar sa 2016 elections. Kung wala pa ka kahibaw sa status sa imong registration, mahimo kang mobisita sa website sa COMELEC. Ang deadline sa registration karon ng October 31. Make your vote count. Crystal Cromente sa SunStar Pilipinas.
Dakbayan sa Sugbo nangandam na sa pag-abli sa SM Seaside. Si Mildred Galarpe sa report.
Nagsugod na ang pagpangandam sa syudad sa Sugbo sa pag-abli sunod buwan sa pinakadakong mall sa Sugbo, ang SM Seaside City. Ang problema sa trapiko mo'y gitan-aw nga usa sa pinakadakong problema nga atimanon sa syudad labi na kung muulan ug magbaha. Si Joy Tumulak sa Cebu City Traffic Office nagkanayon nga ila nang gisugdan ang pagbakbak sa Center Island sa Mambaling Access Road sa SRP.
Yes, before natukod ang SM Seaside, duna na mga plano nga i-widen, no, ang kining Mambaling Access Road. And then samot na gyud sad nga pag-open sa SM, gikonsulta ni SM, no, ang maong problema. And then dunay mga suggestion nga i-widen ang maong dan with the help with SM. Pero duna pa'y mga negotiations nga gihimo, pero wa pa gyud moabot sa punto, no, nga kanus agad himuon ang widening. Pero sa side sa DPWH, duna to'y mga plan nga i-widen ang dan, pero gusto ni DPWH is i-turn over una sa national ang maong dan tungod kay local ang maong dan. So part unta na siya sa plano sa DPWH sa road widening nga ilan ang gisugdan karon gikan sa C. Padilla up to Mambaling up to Tagunol. So part na siya sa plano unta.
Giklaro usab ni Tumulak nga sa pagkakaron walay mga bag-ong dalan nga ablihan apan adunay initial nga widening sugod C. Padilla hangtod Tagunol area.
Yes, before natukod ang SM Seaside, duna na mga plano nga i-widen, no, ang kining Mambaling Access Road.
And then samot na gyud sad nga pag-open sa SM, gikonsulta ni SM, no, ang maong problema. And then dunay mga suggestion nga i-widen ang maong dan with the help with SM. Pero duna pay mga negotiations nga gihimo, pero wa pa gyud moabot sa punto, no, nga kanus agad himuon ang widening. Pero sa side sa DPWH, duna to'y mga plan nga i-widen ang dan, pero gusto ni DPWH is i-turn over una sa national ang maong dan tungod kay local ang maong dan. So part unta na siya sa plano.
Sa pagkakaron usab, walay bag-ong ruta sa jeep ang mobiyahe pa SM Seaside. Apan adunay gi-approve ang DOTC nga ruta para hybrid buses nga mobiyahe gikan Lawaan sa Talisay City padulong SM Seaside ngadto na sa SM City North Reclamation Area.
Okay. Regarding sa jeepneys, sa pagkakaron, sa akong nahibaw-an, wala pa. Pero ang DOTC ni approve sa franchise sa hybrid bus nga mo mamasahero sud mismo sa SM Seaside, sud mismo sa SRP, from Lawaan, SM Seaside to SM North Reclamation Area. So kining mao mga hybrid bus mo estimate og mga 60 units, 60 plus units. So gisugdan na ni siya karon pag trabaho, and then base sa kung nahibaw-an, uniform lang, flat rate, no, ang presyo ang imong plite ug asa ka gikan, as long as moabot ka sa imong destination subay sa gi-approve nga ruta from DOTC.
Alang sa SunStar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe.
Ang kahuot sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Sugbo usa ka problema nga nasinati dili lang sa south o sa north o sa downtown o uptown area. Unsa ang hinungdan niini? Kakuwang sa dalan, kakuwang sa traffic enforcers o kakuwang ba sa disiplina? Si Joy Tumulak sa Cebu City Traffic Office nagkadayon nga usa sa pinakadakong hinungdan sa traffic mao ang kawala sa disiplina sa mga motorista sa pagrespetar sa mga road signs.
Number one is disregarding traffic sign, DTS.
No left turn.
Yes, kanang mga signages nga no stopping, mohunong ka, no left turn, mo left turn ka. Yes, disregarding traffic sign. Mao gyud number one. Mao pinaka-highest. Naa siya sa atong average is naa siya sa mga 50% sa violations committed sa usa ka buwan. 50%. And the rest 50 is katong mga ginagmay lang nga mga violations.
Matod pa ni Tumulak nga ang problema sa trapiko dili masulbad sa gobyerno lang apan kini nagkinahanglan sa partisipasyon o koordinasyon sa publiko.
Had your daily dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button at the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph.
Alden Richards mingon nga lahi nga Yaya Dub ang makita sa ilang umaabot nga MMFF entry nga My Bebe Love. Ang storya sa Showbiz Chika ni Crystal Clemente.
She's out of the Yaya character na. Mao kini ang gibutyag ni Alden Richards kabahin sa iyang love team nga si Maine Mendoza nga makakuyog niya sa upcoming Metro Manila Film Festival entry nga My Bebe Love. Matod ni Alden nga dili pa siya kabutyag og detalye bahin sa umaabot nga entry apan iyang gi-confirm nga dili na mahimong Yaya Dub si Maine sa maong salida. Tungod ani, gibutyag ni Alden nga motabi na si Maine sa iyang role niini. Bisan pa man under wraps pa ang mga detalye kabahin sa salida ug wa pa mahibaw-i kung unsa pa gyud ang role sa duha, aduna nay mga gagmay nga clues nga makita pinaagi sa tabang sa fan. Ang Instagram account nga yayadub_alden_forever ni share og usa ka hulagway nga nagpakita ni Alden ug ni Maine nga adunay mga nerdy look. Apil sa caption sa maong hulagway ang #MyBebeLove diin makuha nga parte kini sa ilang shooting sa bagong salida. Samtang si My Bebe Love director Joey Reyes generous pud kaayo sa pag-share og mga hulagway kabahin sa shooting sa maong salida. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.
Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. Ug i-follow pod mi sa Twitter @SunstarShowbiz.
Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @SunStarOnline ug sa Facebook, SunStar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.
Welcome to the newest member of the SunStar family, My SunStar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My SunStar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least one location like Cebu or Davao or any of the cities in the SunStar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section, where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My SunStar different from the SunStar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My SunStar. Thank you.